Good morning po mga kalaki. Ngayon po ay September 30 na po. Hello po sa inyo mga kalaki at syempre po gising na. At ngayon po ay 5 a.m. na po at syempre po tayo po ay sarado pa. Nakita niyo yan. Maya-maya po ako magbubukas pagka na i-post ko na po itong mga kalaki, ang mga lucky numbers na bagong sumada po, no. Kinuha ko po itong mga kalaki sa libro po ni Lola Carmen. Hello Lola. Ayan, patamain mo kami Lola. Sino kaya ang hahabol ngayon pong September 30, katapusan po ng buwan? Nako, baka ikaw na ang susunod nating winner sa ng 2-digit lucky numbers ng bawat bayan, okay? Kaya kung ready ka na, aba ibibigay ko na po sa iyo magagandang tips at magagandang numero para po sa inyong lahat. Tara na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Pero bago yan mga kalaki, syempre, iinom muna ako ng tubig. Ito na po. Ayan. At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin, pwede niyo pong alagaan to ng 3 days bago po natin palitan. Gising na po mga kalaki. Ito na po ang 2-digit lucky numbers ng bayan ng Angono. Angono Rizal to ha. 12-6, Montalban, 7-29, Antipolo, 13-20, Taytay, 15-2, Cainta, 7-21, San Mateo, 12-8, Davao, 3-24, Tarlac, 15-6, Quirino, 1-4, Bacolod, 2-7, Cavite, 20-28, Taguig, 9-3, Mindoro, 5 Gs, Cebu, 3-20, 29, Aklan, 1-30, Aurora, 6 Gs, Laguna, 11-18, Quezon, 24-22, Olongapo, 5, 5-14, Parañaque, 1-22, Manila, 5-26, Pasig, 23-30, San Juan, 4-11, Marikina, 12-18, Tabuk, 29-32, Romblon, 15-30, Madrid, ay Madrid, naging ano naman ano, <laughs> ibang bansa, Marinduque, 24-31, Caloocan, 12-19, Muntinlupa, 7-26, Palawan, 5-8, Zambales, 9-30, Apayao, 15-16, Cotabato, 1-17, Binangonan, 24-30, 3, Morong, 6-1, Isabela, 7-20, Tuguegarao, 4-11, Roxas, 2-13, Capiz, 20-25, Bohol, 6-18, Bulacan, 9-15, Baguio, 24-33, Bicol, 6-30, Batangas, 1-5, Bataan, 18-29, Butuan, 23-15, Benguet, 9-18, Iloilo, 5-11, Leyte, 3-9, Samar, 3-10, Quezon City, 1-15, Pampanga, 27-18, Pangasinan, 3-21, La Union, 6-12. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na kanina pa po gising dyan at nag-aabang na ating mga lucky numbers. Ano? Para po makatanggap kayo ng mga libreng lucky numbers, nako, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account natin, ha? At syempre po mga kalaki, ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan. Nako po, ang dami po na naman mga fake account mga kalaki, ha? Kinukuha po ang picture namin ni Lola sa Facebook, ginagawang profile, hindi po kami yan. Baka mali po kayo na nasasalihan sa private consultation, nako, hindi po kami yan. Baka mali po kayo na ipapalo, hindi po kami yan. Mga fake account po lahat yan. Okay, subukan nyo pong tawagan niya mga yan. Nako, hindi po yan sasagot, mga fake account po sila. Okay, hanapin nyo po ako sa kanila. Nako, sasabihin nila hindi sila sasagot. Kasi nga po, mga fake sila. Ito po ang legit na account natin. Arnold Parunquin po na may blue check na may 495,000 followers. O magkakalahating milyon na po tayo mga kalaki, ha. Tatandaan niyo po lagi ang followers. I-check niyo po, dapat ganito po karami mga kalaki. Yan po ang legit na account natin ni Lola. Ayan po. At syempre po meron tayong Aris Gatchalian na account. Okay? At meron din po tayong yung Red Arnold Santos. Doon po sa isa para po pag busy ako rito, doon po kayo mag-chat. Pwede niyo po akong i-follow doon. Okay? At syempre po meron tayong YouTube. YouTube natin, Red Parunquin ng YouTube, ah. Meron tayong 18,000 followers. At syempre po TikTok, Red Parunquin na meron 449,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadala ko kayo mga lucky numbers agad-agad sa messenger niyo. Okay? Tandaan niyo po ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, National at Jueteng, pag sumali ka po sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year nyo. Malay mo naman dito ka swerte, malay mo dito ka palarin, di ba mga kalaki? Kaya sali na po at bibigyan ko po kayo ng discount pag sumali kayo para member kayo sa akin ng 3 months ng September, October at November. O ano pa hinihintay mo? Araw-araw may mga nananalo rito. Nakapost yan sa Facebook natin. Kaya kung ako sa'yo, Baka dito ang swerte mo, subukan mo na sumali sa private consultation. Okay? At syempre po mga kalaki, tandaan niyo po 3 days po bago natin palitan ang mga lucky numbers. At tutok na po rito. Ito na po mga kalaki, sa mga interesado po dyan na message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member ha. Para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. Ituloy na po natin ang pamimigay ng mga 2-digit lucky numbers. Nueva Ecija, 527, Nueva Vizcaya, 1426, Ilocos Sur, 520, Ilocos Norte, 1824, Masbate, 120. Ayan mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po ang mga lucky numbers natin na alagaan nyo ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan po. Shout out po tayo sa ito. Sa may ano to? Romblon. Hello po sa mga taga Romblon. Ayan po, shout out po sa inyo dyan. Sa family ano to? Family Arin, ano to? Family Arila, Family Arilao. Family Arilao po dyan po sa may Romblon. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang panonood. Nanghihingi po sila ng 3-digit lucky numbers. Bibigyan ko po kayo at ng 4-digit. Sige po, bibigyan ko po kayo dyan. Romblon, siguro yan sa Mindanao po ba yan o Bisaya? Hello po sa inyo. At syempre po sa mga jeepney driver po, diyan naman po sa may Tabuk City. Ayan po, sa may Kalinga, Apayao po to, no? Tabuk City ba sa Kalinga na to, no? Hello, shout out po sa inyo dyan. Sa mga taga Tabuk po dyan, Tabuk City. Nakapunta na ako dyan, nagpunta ako dyan kay Apo Whang-Od. Oo, maganda dyan. Grabe, ang ganda-ganda dyan. Gusto kong bumalik dyan. Maraming salamat po dyan kila Kuya Hiner. Ayan po sa mga driver natin ng tricycle at sa mga jeepney driver dyan. Shoutout po sa inyo. Saludo po ako sa inyo. Bibigyan ko po kayo ng 2-digit lucky numbers at ng 642. Sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang na comment, share ng share ng videos. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na. May libreng lucky numbers ka pa. Good luck! Gising na!